Marami po ang nahuhumaling sa yoga dahil po sa mga benepisyo nito. At ayon po sa isang grupo, maaari rin daw itong makatulong sa mga may human immunodeficiency virus o HIV. Nakatutok si Bam Alegre.
Malakas na core muscles at peace of mind, ilan lang ito sa mga benepisyong hatid ng yoga. Ayon sa mga practitioner nito, nakakatulong din daw ito sa pagpapagaling ng sari-saring sakit. Kaya sa yoga idinaan ng isang grupo ang pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa isa sa pinakamabagsik na sakit sa mundo, ang Human Immunodeficiency Virus o HIV.
Nakita nila yung benefits nito para sa immune system. So alam natin na yung HIV, ang atake talaga niya ay yung immune system ng tao.
Mukha lang madali ang yoga pero hirap talaga ito at sa araw na ito, tatlong uri ng yoga ang kanilang gagawin. Mainam daw kasi ito sa immune system, lalo na para sa mga may HIV. Pero ika nga, prevention is better than cure dahil epidemya ng itinuturing ang HIV. Ayon sa Philippine HIV and AIDS Registry, may 370 na bagong kaso ng HIV ang naitala noong Marso sa Pilipinas. Kada araw, 12 Pilipino raw ang nagkakaroon nito. Madalas daw lalaki ang naapektuhan, ang pagitan daw ng edad, 20 hanggang 29 years old.
Yung yoga, does not just address yung immune system ng katawan, pero more importantly, it helps you control yung anxiety, yung fear.
Paalala naman ng DOH, mas maigi pa ring iwasan ang hindi tamang sexual behavior at ang paghihiraman ng kontaminadong mga karayom para hindi magkaroon ng HIV. Bam Alegre, nakatutok 24 oras.